Hello guys! Assalamualaikum! Ito ay papasyal namin kayo dito sa Ankara Castle. Ayan o. Oh. Ito, naglalakad na kami mga langga. At pagod na itong dalawang kasama ko. Pati ako pagod na rin. Ayan yung mga part na to ng castle pero nasa labas pa kami. Nilalakad namin. Kasi bawal daw yung bawal yung sasakyan dito. Ayan, nakakarating na kami dito sa nangangalahati na kami guys. Pinutol-putol ko lang sa video. Ito na kami dito sa mga park nila. Mga ano, mga bundok na to guys. Itong pinuntahan namin dito sa Ankara Castle. Pagod na yung mga kasamahan ko. Ayan, malayo pa yung lalakbay namin. Ay, ito, nakapasok na pala kami. Nakapasok na kami sa part ng ano, yung mga cas ng mga bahay dito sa loob ng castle. Ganyan yung mga bahay dito, mga mga luma siya. Ayan oh, tingnan nyo. Pare-parehas yung kulay. Ayan. Ayun, nauuna na yung dalaginding namin. Malakas talaga maglakad. May naririnig kami dyan na nag-ano, nag, nagmamaritisan. Tingnan nyo, ang ganda-ganda ng bahay na yan. Ayan, diyan kami papasok guys. Mamaya, dyan sa tuktok na yan. Ayan. Hinahanap pa namin yung lagusan. So, tingnan nyo itong mga bahay sa loob ng castle. Ayan yung mga bilihan dyan ng ano, bilihan ng mga souvenir. Meron din bilihan ng souvenir dyan sa loob. Diyan, yan. Papasukin namin yan guys. So, nandito na kami sa pintuan. Papasok na kami. Ayan, pumapasok na yung dalawang kasamahan ko, mga anak ni Mister Cupido. So, ito, nakapasok na kami sa loob. Ayan yung mga bahay dito sa loob ng castle. Mm-hmm. Yan guys. Yan, iikot ko kayo, samahan nyo. So, ayan, paakyat na kami. So, andito na yung mga bilihan ng so souvenir. Ayan, nakikipagtawaran kami kasi bibili kami ng magnet, yung dinidikit sa ref. So, ayan na. Ayan yung ibang bilihin dito ng mga souvenir. Na maraming turista dahil turista na pumapasok dito. Ayan, iniikot ko muna kayo dyan sa mga pinapakita ko kayo sa inyo yung view ng uh, Ankara.
So, wala naman tayong drone kasi hindi nakikita lahat. Ito, nasa loob na tayo ng sinasabi nilang castle. Ayan, ayan, nakapasok na kami talaga. So, ayan, iikot ko kayo. Papas-, paakyat pa kami doon sa pinakatuktok. Ayun yung pintuan kanina. Ito yung pinakatuktok niya, guys. So, aakyat pa kami niyan para makita na natin yung buong view nitong mga bahay dito sa castle na to na dinadayo ng mga turista. Ayan, nandito na kami sa tuktok. Nagpicture-picture taking na yung mga nandyan. Mamaya-maya kami na naman.
Bu ne?
Yung dalawa, pagod. Yung isa, hindi talaga napapagod itong dalaginding namin. Ah. Yung nanay niya, napapagod na parehas kami. So, ito na guys. Yan, ipakita ko na kayo sa inyo yung mga bahay, kabahayan na makikita. Bubong na lang ang nakikita nyo. Ayan, mga kabahayan dito sa loob ng castle, guys. Pero, sa totoo lang, para makita din sa personal yan. Ah, maganda yan.
Şimdi
Pare-parehas yung ano, kulay. So, nandito na tayo sa pinakatuktok.
He.
Nagpi-picture taking na kami, pero hindi, hindi ko na nako, hindi ako nagpapakita sa ano. Ayan, ayun, ayun, ayun sila. Yung mga ibang turista din eh. Ayun, nandun sila sa kabila. Mamaya punta kami dyan. So, dito muna kami mag-picture-picture.
Ya.
Ayan, ang view ng Ankara. Tingnan nyo, puro bahay talaga.
Babam göstermişti yani.
Pero malayo pa, malayo, malayo kami sa ano namin. Ito kasi mga lumang bahay yung nandito sa loob ng castle. Ayan, tulad niyan. So, ito nakalabas na kami mga inday, mga langga. Nakalabas na kami, papauwi na kami. So, nandito na naman kami sa labas ng castle. Ayun, dalawang mag-ina ay naka, naglalakad na. So, ipakita ko sa inyo yung mahiwagang puno na tumubo sa bubong ng, eh, sa bintana ng castle. Nasaan na ba? Ayan, ayan siya guys. Oh.
Aramızda altında mı?
Punong kahoy na nandiyan sa bintana ng castle.
İki kere itek girdiyse birbirimize bir şey oldu. Sonra ben ortadaydım. Babam nazar ben sana biliyorum dedi.
So, thank you for watching mga lalabs.
Nazar değdi. İkimiz de. Çok garip.
Ayan, naka